Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig. Bago po tayo magsimula sa ating kwento, ay nais ko po munang pasalamatan kayo sa patuloy ninyong pagsuporta. At kung bago ka pa lamang po sa aming channel, ay iniimbitahan ko po kayong subaybayan kami gabi-gabi sa aming kwento. Kung nais nyo po ng shoutout, ay i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Muli, kami po ay lubos na nagpapasalamat at ako nga pala si Kuya Jovi, ang utak sa likod ng UlapNoir. Magandang gabi po, Kuya Jovi, at sa mga taga-subaybay ng UlapNoir. Matagal ko nang gustong isulat ito. Hindi lang para maibsan ang bigat na dinadala ko, kundi para na rin magsilbing babala sa lahat ng makakabasa o makakarinig. Ako po ay taga Dumaguete, pero lumaki ako sa baryo Calabnugan, Sibulan, Negros Oriental. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang nilalang na tinatawag naming mananambal. Hindi ito basta manggagamot, kundi isang taong kayang magpagaling, ngunit may kapalit na mas mahal kaysa sa anumang kayang bayaran ng pera. Noong kabataan ko, kilala ang Sibulan bilang isang payapang bayan sa tabi ng dagat. Pero sa likod ng katahimikan, buhay ang mga alamat, aswang, barang, kulam, at mga mananambal. Sa bawat lamay, pista o pagtitipon, laging may usap-usapan tungkol sa isang matandang babae sa baryo namin. Si Manang Felisa. Sabi nila, siya raw ay kilalang manggagamot, pero hindi basta ordinaryo. Nakikita raw siyang nakikipag-usap mag-isa sa ilalim ng punong balete, may hawak na bote ng langis at nakatitig sa kawalan. May mga gabing bigla siyang nawawala at kinabukasan, may bata o matanda raw na nawawala rin. Pag nagkasakit ka, pwede kang gumaling kay Felisa. Pero tanungin mo muna ang sarili mo. Handa ka bang magbayad? Kasi kung hindi, siya na ang pipili ng babayaran mo. Wika ni Mang Poloy na isang kilalang tomador sa amin. Ay naku, totoo yan. Noong pinsan ko, nagamot niya. Pero dalawang linggo lang, bigla namang nalunod ang pamangkin nila sa sapa. Sino raw ang nagsabi kay Felisa? Wala, pero ang ngiti niya nung lamay, Diyos ko, hindi ko malilimutan, sabi naman ni Aling Bising. Doon nagsimula ang takot ko. Pero mas lalo itong lumala nang ang pamilya ko mismo ang naging biktima. Biglaan, walang pasabi. Si Kuya Rogelio, malakas at masigla, biglang bumagsak. Mataas ang lagnat, nanginginig, at paulit-ulit na nagsasalita sa wika na hindi namin maintindihan. Venite ad me spiritus, venit. Ito ang mga katagang paulit-ulit na sinasambit ni Kuya. Nadala namin siya sa ospital sa Dumaguete, pero negatibo ang lahat ng resulta. Wala silang mahanap na dahilan. Wala kaming makita sa dugo o sa vital organs niya. Para bang wala siyang sakit, pero malinaw na naghihingalo siya. Paglilinaw ng doktor na tumingin kay Kuya. Doon napilitan si tatay na lumapit kay Manang Felisa. Unang beses ko siyang nakita noon. Nakatayo ang bahay niya sa gilid ng masukal na daan, gawa sa kahoy at pawid. Ang paligid ay puno ng halama, halamang gamot, tuyong dahon, at mga bote ng langis. Sa loob, may nakasabit na krus. Pero nakapalibot dito ang mga papel na may nakasulat na Latin at lumang baybayin. Aha, ang anak niyong lalaki. Matagal ko nang naririnig ang huni ng kaluluwa niya, pero hindi kayo dapat mag-alala. Ako ang bahala. Ani ni Manang Felisa habang nakangisi at tila alam na niyang pupuntahan namin siya. Hinaplos niya ang noo ni Kuya gamit ang malamig na langis mula sa garapon. Pagkatapos, kumuha siya ng manok, kinatay sa harap namin at ipinahid ang dugo sa bibig ng kuya ko. Nagwawala si Kuya, pero nang matapos ang dasal ni Felisa, parang biglang gumaan ang katawan niya. Tumayo siya na para bang walang nangyari. Salamat po, Manang, salamat po. Wika ni tatay na napaluhod sa sobrang tuwa. Huwag kayong magpasalamat agad, hindi pa tapos ang gamutan. Tandaan ninyo, lahat ng kagalingan may kapalit. Sagot ni Manang Felisa habang nakatingin sa amin na may napakalamig na boses. Kinabukasan, tuwang-tuwa kami dahil nakabalik si Kuya sa dati. Ngunit kasabay nito, isang trahedya ang kumalat. Ang batang si Linda mula sa kabilang purok ay biglang nawala. Huling nakita siyang naglalaro sa tabi ng sapa. Wala nang nakakita pa sa kanya. Ayun na nga, tuwing may ginagamot si Felisa, laging may nawawala.
Hindi ba ninyo napapansin? Para siyang kumukuha ng kaluluwa kapalit ng buhay ng iba. Nagbulong-bulungan ang mga tao. Hindi ko alam kung chismis lang iyon, pero habang tinitingnan ko si Kuya na mas masigla pa kaysa dati, hindi ko maiwasang isipin, buhay siya. Pero kaninong buhay ang kinuha kapalit? Lumipas ang ilang buwan, bumalik ang sakit ni Kuya. Pero mas malala ngayon. Tuwing hating gabi, bigla siyang nagigising, nanlilisik ang mata, at paulit-ulit na sumisigaw. Ako ang may-ari sa kanya. Ako ang may karapatan sa kaluluwa niya. Isang malalim na boses na nagmumula sa kay Kuya, ngunit hindi niya ito boses. Lalo kaming natakot nang makita namin ang mga marka sa dibdib niya, parang mga sugat na hugis orasyon. Nagpunta kami sa isa pang mananambal mula sa Mabinay, si Mang Esung. Mang Esung, habang sinusuri si Kuya, hindi ordinaryo to. May kasunduan na nangyari. Ang anak ninyo, nakatali na. Ang kaluluwa niya, hawak ng iba. Ang tanging paraan para maligtas siya, kailangang putulin ang kasunduan. Sa mismong may gawa. Gabing madilim at walang buwan nang pumunta kami sa bahay ni Felisa. Ngunit pagdating namin doon, hindi na ordinaryong bahay ang bumungad. Para bang nag-iba ang itsura nito. Mas malaki, mas madilim at nakapalibot ang mga anino. Felisa, ano bang ginawa mo sa anak ko? Ibalik mo siya. Pasigaw na pagtawag ni tatay. Hindi ko siya kinuha. Siya mismo ang humiling na mabuhay. Ang utang, kailangang bayaran. Hindi ako magnanakaw, kundi tagasingil. Nakangising tugon ng matanda. Sa isang iglap, may lumabas na mga anino mula sa paligid. Mga taong wala ng muka, puro sigaw at iyak. Ang sabi ni Felisa, sila raw ay mga kaluluwang hindi nakabayad ng utang. Nay, tatay, sila yung mga nawawala sa baryo. Wika ko na may panginginig. Sinimulan ni Mang Esung ang dasal, nagsiga ng insenso, at inusal ang mga orasyon. Ngunit habang ginagawa niya ito, mas lalo pang nagwawala si Kuya. Ayoko na! Ayoko na! Huwag niyo akong kunin!
Malakas na sigaw ni Kuya sa malalim na boses. Sa huli, bumagsak si Kuya sa sahig. Wala nang buhay. Napaluhod si tatay. Anak! Diyos ko, bakit naman ganito? Walang kasalanan ang Diyos dito. Ang lahat ng lumalapit sa akin, alam ang kapalit. Wika ni Felisa na may paos na boses. Kinabukasan, nasunog ang bahay Felisa, pero bago ito nangyari, may mga nagsabing nakita raw siyang naglalakad papuntang bundok. May dala-dalang mga bote ng langis at mga papel na sinunog. Simula noon, hindi na siya nakita muli. Pero minsan, kapag dumadaan ka sa Baryo Kalabnugan, may mga nakakarinig pa rin ng bulong sa hangin. Mga tinig ng kaluluwang hindi pa rin matahimik. Kuya Jovi, hanggang ngayon, hindi ko makalimutan ang mga mata ni Kuya noong huling gabi. At tuwing sumasapit ang hating gabi, para bang naririnig ko pa rin ang sigaw niya, humihingi ng tulong. Kung sakaling makatagpo ka ng isang mananambal, tandaan mo ito. Hindi lahat ng gamutan, kagalingan ang kapalit. Minsan, ang kaluluwa mismo ang singil. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.